For today's video, no, pupunta tayo sa isang uh, pagawaan ng, ng upuan, ng seat cover, ng tabas. Uh, Siyempre malapit lang yan dito sa amin, no. So uh, naisipan ko na papalitan yung uh, seat cover ni Maxvel, no. Gawa ng siyempre mag New Year, o ilang days na lang, di ba? So at least para pagdating naman sa New Year, eh yun din ang kanyang uh, seat cover, di ba? Yun nga, no, uh, ang pagkakaalam ko lang na pwesto niya is dito sa amin sa Dasma. Pangalawa yung sa Kawit, Kawit ba yun? At pangatlo sa may Paranaque. And then mga kapotpot, uh, ano nga, uh, hindi na rin natin patatabasan yung ating upuan, gawa ng uh, mababa na siya, tabas na yung nabili natin, no. At yung stock na upuan, eh itinabi ko. So ayoko muna siyang galawin hangga't maaari. Uh, tinabi ko sa box, binalot ko na maayos, no. So yun na nga mga kapotpot, no, bali hindi rin nila alam na magbibideo ako. So hopefully pumayag na i-video ko yung kung ano yung gawa nila, na kahit hindi sa atin, eh makapag-video tayo para nang sa ganun eh makita nyo, di ba? So uh, gaya na sinabi ko, isa, isa sa kilalang uh, pagawaan ng upuan ng seat cover ang pupuntahan natin. Uh, mga kapotpot, kaya naisipan ko rin i-vlog to para nang sa ganun eh makita nyo kung paano yung process ang paggawa nila, at hopefully nga payagan tayo na mai-video natin and makita nyo at ma-share ko sa inyo yung paggagawa nila ng kanilang uh, upuan sa bawat motorista. Sa, ang alam ko sa kahit anong klase ng motor uh, nagagawa nila, seat cover tsaka yung tabas, yung ganun. Ang lakas ng hangin, ah. Siguro dito. Ayan, pumapasok yung hangin, sumisipol. So sinara ko dito sa may taas ng helmet. So mga kapotpot, no, yung mga makakapanood dito, ta, taga Cavite, uh, lalo na kung taga Dasma, dito lang yan sa along Aguinaldo Highway. Actually ano lang siya eh, uh, tapat ng taga Petron, after Petron, ano nga ba sunod? Dati bangko yun eh. Op, abot tayo.
So dito na tayo sa ano, mag-U-turn tayo dyan sa may Guevara, no. Malapit lang din siya dito sa may bagong S E C store sa ano, corner. Kung natatandaan nyo, nag-opening, nandun tayo. Dito siya sa may anong building yan? Wala siyang building. Tabi siya ng Ropali. Ropali mga kapotpot. Then ayan nga yung intersection ng Guevara, papasok dyan sa bayan. So tayo mag-U-turn, no? Alright, no? So ayan mga kapotpot, no? Nandito na tayo. And saan ba tayo pwede mag-park? Dito tayo sa gitna para ano, sana hindi marami yung nagpapagawa, no? So ayan mga kapotpot, gaya ng sinabi ko, ito yung shop na sinasabi ko sa inyo. Ayan, kay Boss Mel Custom Seats. So ayun na nga mga kapotpot, no? Ayan si Maxvel, itong motor. Ayan, bali mga kapotpot, uh, ang plano kong ipalagay na seat cover is kakulay ng mags niya. Kasi sa tingin ko and sa palagay ko eh okay naman kasi may brown dito sa mags niya at sa seat cover eh gagawin nating brown din, di ba? So ayan si Maxvel mga kapotpot. Ayan. So ito yung nabili natin sa online na upuan na tabas na. So sabihin ko na lang kay kuya, baka sakali na patungan na lang siguro para hindi niya natanggalin, gaya ng ginawa ko kay Red. Patungan na lang ng cover na brown. Ayan, may brown, no. So ayan, brown na cover. Then para madali lang, di ba? So ayan, oh. Ah, di ba? Madali lang naman yan eh, kayang-kaya nila yan. Kaya rin tabasin. Kung mapapansin nyo, binilhan din natin si Maxvel ng uh, sapin sa loob para nang sa ganun eh hindi magasgas ang ating helmet kung sakali maglalagay tayo, no. So ito yung sa ating sombrero. Barin muna natin ating helmet. So tara. Uh, gaya sabi ni Kuya, nag-i-invite na siya sa loob. So pasok tayo sa loob, no, video natin. So ayun na mga kapotpot, no, tara pasok tayo. Hello. Papa ano ko ng uh, seat cover. Yung brown, may brown pa ba? Yung ganun kulay. Brown ba eh?
Pero hindi natatabasan. Ako, sinabi ko na kay kuya.
Oo, pwede mo kuya.
Oo. Kaya mga kapotpot, ito yung sample no.
Palit cover lang.
Ha?
Palit cover lang.
Oo, palit cover lang kasi nabili ko lang sa online.
Saka wait ahead.
So, sino gusto gumagawa si kuya?
One two. Pag ano.
Sige.
Anong motor yun, te?
Yung N MAX. Oh, ito siya.
O, saan yan? Eh, sakto.
Gusto ko sana kuya, ano eh. Patungan mo na lang kaya yung dating cover.
Hmm, pwede naman, pero pag pinatungan kasi natin siya, ah, mas tumitigas, hindi na-stretch yung cover, kaya mm, pwede pa rin.
Ah, okay. Sige. Baka sakali lang. Sige. Kung ikaw bahala kung anong what's better.
Kayo.
Alright. Anong unit ang motor yan?
Ah, ano yan, ah, radar card na aftermarket, pero pinatungan namin siya ng foam ng galing sa stock ng T M X kasi sobrang matigas.
Oo.
Ganon, ganon ang ginawa namin.
Uh,
Tapos, stopper na rin. Tapos pinakapal namin siya. Yan yung mga aftermarket.
oh. Oh, ayan mga kapotpot. Uh, si Kuya, ano ano?
Jason.
Jason, isa sa mga gumagawa rito, tsaka si Kuya
Ah, J P.
J C.
Ah, pinakamalupit na magtatabas ng Boss Mel yan.
Oh, <laughs> Tabasero.
Si Boss J P. Ah, siya yung ano, pinaka number one.
Oo.
Dito nyo lang yan makikita sa Dasma.
Oh, Dasma lang yan.
Boss J P. Yan.
Ayan. Mga tirador kayo ng shop na Boss Mel. Hi, Miss Ann.
Uh, tapos,
Nice meeting you. Ayun. So, sir, pangilan ako? Pangilan tayo? Pangatlo.
pang pangatlo ka, boss.
Oh, sige, sige.
Pangatlo ka.
Oh, pangatlo tayo. Para ano tayo.
Mahirap pag pangatlo na eh.
<laughs> Oh, sige.
Dapat number one lagi tayo.
Ah, sige, sige. Thank you. So, ayun na nga mga kapotpot, no. Ah, bali, pangatlo si Maxvel. Pangatlo tayo sa gagawin kasi may mga nakapila, may mga nauna sa atin. So, gaya na nakita nyo, yung dalawang yon ang gumagawa ng upuan ng mga motor at nagkakabit ng seat cover, syempre. Dito lang yan kay Boss Mel. So, ayan mga kapotpot, tatanggalin na yung upuan ni Maxvel para gawin na. Ayan si Kuya, tumitira. Alright. Uh, titirahin na yung upuan ni Maxvel. Ano yung tropa, titira.
So, yun nga guys, at ito na.
Sige, tirahin mo. May lucky charm pa, oh.
<laughs> Siyempre, para lagi tayong swerte. Sa love life lang tayo minalas.
Ayun, may hugot na naman. <laughs> May pinagdadaanan to.
Patapos na.
<laughs> Nakakamove on na ba?
Ah, konti na lang.
Konti na lang.
Tagal-tagal na rin eh.
<laughs> Yung mga bata ni Boss Mel, malulupit. Yun. Ganun lang pala yun. Parang alam gumagawa ng project sa school, no?
Oo naman.
Ganun lang pala kadali. Tapos yun, sa gilid.
Lagi tayo may karayom, mga ulam tayo.
Hmm. Sandata ng mananahi.
Yes.
Baka may gusto kang i-shoutout dyan.
Ah, uh, shoutout sa
Yung ex mo. <laughs>
kung nasan ka man. Bahala ka sa buhay mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Masaya na ako sa nangyayari sa akin ngayon.
<laughs> Ayun ang mga ano.
Thank you. Nang dahil sa'yo, nagagawa ko na lahat ng gusto ko.
<laughs> Oo, yun. Akala mo mawawala yan.
<laughs> Pero masakit ha.
Hindi.
<laughs>
<laughs>
Gagi.
Baka may gusto ko pa sabihin sa kanya.
Ha? Wala lang. Thank you na lang sa lahat ng pangyayari sa buhay natin nung naging masaya tayo.
<laughs> Oh, yun.
Pero I miss you.
<laughs> Ay, kumakanta ron.
Ganito kami dito lagi sa Boss Mel.
Ah.
Gusto ko happy ka.
Oh, para masaya lang, di ba mga kapotpot?
Ganun lagi.
Naglaruan yung feelings, hindi yung upuan.
Ayun lang.
Okay lang yun. May katapusan ng paglalaro.
<laughs> Dapat talaga nilalawayan para oh, para madali pasok.
Shit, para tumigas. Ganun. Yan talaga yan. Yun ang technique ng ano. Teka lang ah. Medyo sumasablay tayo. Nasa camera kasi.
<laughs>
Kabado yung makina ko eh. Huwag ka mahihain, uy. Vlogger lang yan.
Relax ka lang, relax ka lang.
Relax ka lang. Kulay na sinulid nito, bossing.
Black.
Black. So, may etiketa ng Boss Mel, syempre.
Um, well.
Yes, Boss Mel yan. E. Black, no?
Hmm. Ayan na pa yung babaw. Ah. Pwede. Ganda rin pala eh. Kaya mga kapotpot, ikakabit na yung seat cover ni Maxvel, upuan niya. Ah, uh, medyo maingay si Kuya eh. Pasensya na kayo <laughs> sabi ganun.
Sige na. Adjust na ako.
Hindi, hindi, okay lang, okay lang. Tuloy mo lang yan.
Perfect.
Rinig naman yan eh.
Go lang, vlog lang.
Ayun.
Ganda ng kulay niyan.
Oo.
Ano?
Yun, ano nga eh, tinerno ko sa mugs. Yun.
So ayan mga kapotpot, uh, tinatabasan na ni Kuya doon sa loob ng upuan para mag-fit sa motor pag kinabit. Siyempre sasabit yan eh, no? Kaya dapat bawasan. So ayan, okay na mga kapotpot. Ayos Kuya, gumawa. Ayan na yung upuan ni Maxvel.
Monte Carlo. May isa tignan mo, sir. Tignan mo to. Ito bagay sa'yo. Yung pinagawa ko.
So ayan mga kapotpot, kakabitan ni Kuya dito kay Maxvel yung ating upuan. Ayun, okay na.
Malupit na mananahi.
Tapos na yung pagpapagawa natin ng seat cover kay Maxvel. Siyempre, kain na tayo at magdidikit tayo ng sticker sa wall nila. Mag-iwan din tayo ng bakas. Ayan, sticker ni Boss Mel. Thank you. So ayan mga kapotpot, didikit tayo natin sa atin. Ayan. Yan lang tayo kasimple. Ayan, thank you kay Kuya, kay Madam. Ito, wala ka pang bayad. Iwan mo muna yung motor mo. Tama, thank you. Boss, thank you ah.
Boss, thank you din.
At so ayun na nga mga kapotpot, no? Tapos na tayo magpagawa ng ating seat cover para kay Maxvel. So hanggang dito na lang ang ating video, ang ating vlog. Maraming salamat sa panonood. Ride safe!